Kaya, ano ang nakatago sa loob mo? Ang mga hamon sa buhay ba ang magtatakda sa iyo, o matutuklasan mo ang iyong lakas sa pamamagitan ng pagtagumpayan ng mga ito? Narito ang iyong panloob na lakas na naghihintay sa iyo. Halina't tuklasin natin. Huwag hayaang pigilan ka ng takot. Takot, takot sa kabiguan, mga pagkakamali sa nakaraan. Hindi ito naroroon upang pigilan ka, kundi upang gawing mas malakas ka. Maaari mong ilabas ang iyong lakas sa pamamagitan ng pagtagumpayan ng iyong takot. Kapag naniwala ka sa iyong sarili, nagbabago ang lahat. Ang landas patungo sa tagumpay ay nagsisimula sa paniniwala sa iyong sarili. Magtiwala sa iyong sarili, walang makakapigil sa iyo. Ang mga hamon ay oportunidad. Ang pinakamalaking hamon sa iyong buhay ay maaaring maging pinakamalaking oportunidad mo. Kailangan mo lamang matutunan itong tignan mula sa ibang pananaw. Mag-isip ng positibo, mabuhay ng positibo. Ang negatibong pag-isip ay maghihila sa iyo pababa. Sa positibong mentalidad, bawat hamon ay magdadala sa iyo ng isang hakbang patungo sa iyong layunin. Natuklasan mo na ba ang iyong panloob na lakas? Oras na upang ilagay ito sa iyong buhay. Magkomento, ibahagi ang iyong mga hakbang na gagawin at huwag kalimutan mag-subscribe.